Yan guys, magpapalit tayo ng gear oil ng e-bike. Kuwan, ito yung papalitan natin gear oil guys. Kailangan yung palitan din to guys sa mga naka e-bike dyan. Ito. At i-drain natin guys yung gear oil niya. Tapos palitan natin ng bago. Yan guys, papalit tayo ng gear oil ng e-bike. Sukatin natin kung gaano karami yung matatanggal natin dito na kuwan guys, na gear oil para alam nyo sa mga naka e-bike dyan. Ito guys. Ito po yung pag-drain niya, tapos doon po yung lalagyan ng gear oil sa may bandang taas. Ating gear oil ay 100 ml yung karga niya guys. Yung natanggal natin ay nasa 50 ml lang, kaya lalagyan natin ng 100 ml. Okay, takpan na natin guys. Okay yan guys, ganyan lang yung pagpasok natin ng kuwan, gear oil. Lagyan mo lang ng hose. Huwag mong gagalawin yung kuwan ha. Yan, pisilin mo lang. Pakita mo yung gear oil para nakikita ang pumapasok. Yan. Habang pinipisil guys. Balang nilagay na lang natin guys ay 200 ml kasi yung kuwan iba natapon. Kaya mas tibaling mas maganda medyo sobra kaysa kulang.